Mga sitwasyon nga nagatumpok-tumpok nga mga ibang man nga tawo nga iya sa among barangay. Ngani, wa man it na-monitor kami nga may mga transaksyon sa drugs iya nga natatabo.
Confirm ko lang, Kap, no, ka uman, ro daya karon nga subject naton, wa imaw sa watchlist naton kaya sa BADAC ninyo sa inyong barangay?
Wa eon rin imaw, sir, sa watchlist kasi kumbaga niya ay naka-cleared eon ra pangalan abi kara dahil, ano, nagsueod eon ra sa Bahay Silangan yata ro. Kaya kumbaga ay wa eon kami it idea kung nagbalik pa ta imaw mag-engage it uman sa drugs dahil nag-cleared eon imaw, nagbuoe ra man kakon it mga certificate ngato nga kumbaga cleared eon imaw.
Nakumpleto man tanan.
Naka-graduate imaw.
Graduate imaw, graduate. Oo. Cleared imaw.
Oo. Paano imaw nakaguwa sa kulungan ra? Plea bargaining?
Wa pa it idea Pero pa 2020 ako nagkapitan.
karon, sir. Okay. Oo, sige.
Kaya wa ko abuti ra mga kwan.
Siguro, Kap, imong ano, mensahe sa imong community, ay na-mention nimo kaina nga wa mat reported, pero may hara, may nadadakpan ta. Engganyo katon sa atong mga sakop, Kap, nga may mga maraya nga illegal nga obrahon sa inyong barangay hay mag-eapit gid sa inyong opisina.
Ag kaman naman ro aksyon it aton nga barangay sa raya karon nga padayon nga naga-engage, maga-engage, ag sa makaron nga hadakpan ta ngani ro sambilog iya sa imo karon nga ginasakupan, Kap?
Sa ginapaabot ko gali sa mga pumueuyo it Barangay Cawayan nga ro duyon ngaron nga mga naga-engage sa drugs ay kung pwede ay iwasan eon ninyo ron, indi kamo magbalik. Ay sayod gid ninyo nga do aton nga mga kapulisan wa gid gapabaya nga indi kamo madakpan. Lalo na iya sang barangay man ay aware man ako nga wa pa it report nga may nagakuan iya it drugs. So, indi ninyo paghueaton nga isayran namon dahil unang-una pag isayran nakon, i-report ta gid kamo. Ipadakop ta gid kamo dahil wa man ako naila nga magkuan iya ro drugs sa barangay.
Okay. Thank you gid, Kapitan.
Si Barangay Captain.
Si Punong Barangay Clyde Custodio, no, it Barangay